Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, ngayon, ah, ipakikita ko sa inyo, house tour ko kayo sa bahay namin na nakuha namin sa N H A o sa Pabahay ng Gobyerno. So, kung saan tayo nandito ngayon, ito yung bahay namin at ah, kung ano yung ginawa ko sa Pabahay ng Gobyerno. At makikita nyo <laughs> yung pusa namin sa taas. At ah, ito makikita nyo, ah, maganda rin itong parang lona na to na parang anti-U V. So although pagka naulan, tutulo siya, pero pagka tag-araw talagang mas mainam ko siya sa kaysa sa lona. So ayan, ah, balik tayo dito sa bahay namin na nakuha namin sa Pabahay ng Gobyerno. Lipat natin yung camera para mas makita ninyo ng mas maayos yung bahay namin kung ano yung ginawa ko. Itutur ko kayo, ha? Sama kayo ha. Sama lang kayo. Okay, so ito yung ah, bahay na namin, yung harapan, yung extension. So ayan, ah, nilagyan ko na ng pader the same time. So ayun, meron tayong ah, halamanan dyan, kabilaan. At ito yung lugar. At yung ginawa ko dito sa parang yung gate namin, ginawa ko siyang sliding door para maka-save tayo ng espasyo. Ayan, oh. Ayun, ginawa natin para hindi na siya kakain, hindi na natin kailangan itulak pa yung ah, pinto ng gate natin. So slide na lang natin para hindi na makano ng ano, ng espasyo pa nga. Okay, pasok tayo. So ayan yung pinto. Ah, favorite color. <laughs> Kaya may green na design. Siyempre, Pasko pa rin no, dito sa amin. At ito yung ginawa ko. Lagay ng sapatos, nakahang para na sa ganun eh, merong pa rin mga gamit na may lalagay dito. So ito na yung ginawa natin sa bahay namin. Okay, pasok na tayo. Pasok na kayo. Sama na kayo. At ito yung sala, di ba? Pagpapasok tayo sa pabahay, sa bandang kanan ng ano ay doon natin makikita yung kwarto, yung divider. So ang ginawa namin, ah, binago namin yung pagkakalayout ng kwarto. So ito yung ginawa. Pasok na tayo. At ito, minove ko yung kwarto, ginanong ko at ito na yung pinakasala namin. So siyempre pagkagabi dito kami natutulog. At yung pader na to, siya yung nandito na mahaba, binago ko at nilagyan ko ng parang ganito na yung design niya. So dito tayo sa kabila para makita nyo. Ayun. At siyempre yung upuan namin, yung kawayan, kasi mas gusto ko, mas presko sa pakiramdam ko kaysa sa kutsyon, yung kaway, kawayan na upuan. So yun, yung ginawa natin dito sa kwarto natin, yung mga materialis yan, kung ano yung materialis dun sa kwarto na yun, as is yun. So, sinave ko siya And then yung pa rin yung ginamit ko para sa pag-aayos dito sa kwarto na to. Nilagyan ko na rin ng kisame. At syempre, yun yung ceiling fan. Very simple lang. Yung ginawa natin, flat. Tapos wala nang masyadong decoration. Uh, kasi parang gusto ko rin mas mataas yung ceiling para mas nakakahinga. Diba? Ayan, no? So yun na, pasok na tayo dito. Tapos na tayo sa sala. <laughs> At naglagay tayo ng halaman dito para kahit papaano maging presko yung ano natin, loob ng bahay. At syempre, naglagay din kami ng altar dito. At iba yung kisame. So D I Y lang. Puro ako lang yung naggawa <laughs> niyan. Lahat ditong mga ano na to. Tapos, ayan dito sa kabila. Kaya makikita nyo, medyo rough yung pagkagagawa natin kasi hindi pa tayo ganun ka-expert. So, ah, uh, at ito yung kwarto na. Ginawa ko sa kwarto. So, ayan yung kwarto. Ah, uh, parang inusod ko. Hinati ko galing dito. Usod ko papunta dito at ginawa, gumawa ko ng double deck. So, D I Y din tong double deck. So, dalawa kasi yung anak natin. So, kaya dalawa yung double deck. May hagdan papunta dun sa taas. So, nilagyan natin ng ganun at ganun. So, siyang electric fan para sa ano naman nila. Tapos dito, tinaasan ko din. Kita nyo sa baba kasi pwede pa tayo maglagay ng <laughs> gamit dyan sa baba na kung ano-ano. Tapos, yung lagay na ng damit namin ito, gumawa ko ng parang cabinet na open lang siya. Nilagyan ko lang ng kurtina para hindi na tayo mag-aano ng mga pinto-pinto pa. So, ayan yung ginawa natin. At ito hindi na ganun kalaki ang kwarto pero pwede na din para, <laughs> di ba? Ah, makatulog tayo yung mga anak natin sa loob ng kwarto. So, ayun, oh. Ayun yung dalaga ko. <laughs> Nasa taas. At syempre, nandito rin, binibida ko rin yung kanilang mga certificate. <laughs> Dito ko nilagay sa wall nung kwarto, papunta dun sa taas. So, pupunuin pa daw nila hanggang doon sa taas ng, <laughs> sa taas ng kisame. At dito na tayo, papunta na sa dining area. So, ito na yung di, di, uh, di, dining area natin. So, uh, nagpa-customize ako nitong salamin kasi mas makakamura. And then, uh, ito rin, paggawa ko din to, mas nakakamura <laughs> din. So, siyempre, ito yung C R. At siyempre, nagawa tayo ng parang altar dito. Lagyan natin speaker type. Diba? Na display, display. So, ito yung pinto ng C R. Ayan, C R. So, ito, bali, uh, apat na upuan.
Pasok tayo, nilagyan natin ng mga picture frame. So ayan, kasi dining nga, para mas maayos, ah, mas maging elegante pakiramdam <laughs> ko. Ayan, yung ginawa natin. At syempre, wallpaper, yung isa sa ano, kaso syempre, ah, limited pa yung budget natin, kaya makikita nyo, hindi pa ganun kapulido kasi masyado akong magaling ah, mag-D I Y. At ah, dito na tayo sa ating dirty kitchen at saka clean kitchen. <laughs> Isahan na. So dito, naglagay tayo ng glass wine. So parang bar counter type na, ayun, nilagyan natin glass wine. At dito naman sa kabila, nilagyan natin yung mga wine kuno. Tapos, nilagyan ko din ng flower. Sana hopefully, ah, tumubo siya, mabuhay doon sa kabilaan na yun. Papasok na tayo sa ating dirty kitchen at clean kitchen. So ito yung ginawa natin. Ah, tinanggal ko pala yung ano dito. Kasi may pader yan dito eh. So tinanggal ko para mas maging maaliwalas kasi pinto lang yan dito, di ba? Kung nakikita nyo sa mga pabahay na pinapasok natin. So may pader yan, tinanggal natin para mas maging maaliwalas, lumuwag yung magiging espasyo natin. So ayan, ganyan, no. Okay, so yun, pasok na tayo dito sa kitchen natin. Ah, yun na nga, gumawa rin ako nung cabinet. Cabinet ang ginawa natin. So ayan, D I Y cabinet, ganyan ginawa. May open lang, hindi talaga sarado siya. Kasi para easy access, kasi mataas nga. At dito, makikita nyo rin magkaiba yung size ng cabinet niya compare dun sa kabila. Dahil maximize namin yung, ah, yung area. Ayaw din namin na kaparehas nitong laki. Kasi kakain na siya, kakain na siya papunta dito sa kalan. So yun yung ginawa namin. Tapos ito yung lagayan ng, ah, tawag dito, ng mga plato. So pakita natin, buksan natin. Ayun. So hugot lang, medyo may kataasan pero pwede na pagtiyagaan <laughs> para malinis. Ayan, di ba? At yun din yung sa taas. O yan, ginawa natin. Hanging na cabinet type. Tapos yan, kung ano-ano nang mga nakalagay dyan. Tapos ito ay, ah, kung ano mga tapi-tupperware na pwedeng, ah, magamit pa natin ng pang-araw-araw. Okay, so ito yung kabuuan ng ating dirty in, ah, clean kitchen. <laughs> So dito na kasi tayo naglalaba, naghugas, lahat na. Dito na ayun mga gamit natin sa panlaba. So maplanggana, hinanging natin. Tapos dito na rin yung sampayan natin. So kapag ka nagluluto, like prito, eh, tinatanggal na namin yun. So bago kami magluto ng prito, sinisigurado na namin na natuyo na yung, ah, mga sinampay namin damit. Kasi para Tawag dito, hindi mangamoy. Tapos nilagyan ko, gusto ko nang may uh, screen dyan sa taas at tinaasan ko rin para, para yung uh, araw papasok din dito para mas magiging maliwanag dito sa loob. At the same time, yung hangin mas uh, makakapasok din sa loob dito sa, sa bahay. Kumbaga may hangin na iikot sa loob mismo ng bahay. So ang ginawa ko naman para matakpan yan, gagawa din ako ng D I Y, ay yung lona. So makikita nyo. Okay, so ayan. Uh, ginawa ko kasi siyempre makikita nyo pagka umulan, aapyas yung uh, ulan papunta dito sa loob. Tama kayo, talagang tumatagas. Kaya ang ginawa ko, uh, D I Y din ako nung lona. Ngayon kalahati pa lang. Hindi ko pa nagagawa yung <laughs> kalahati pa. So, yung naro-roll, ito yung ginawa ko. So ayan, pagka maulan, bababa lang natin to para uh, matakpan na. Hindi na pumasok yung ulan dito, pero hindi ko pa nagagawa nga dun sa kabila. So kung gusto nating open siya, kasi kita nyo, nagdumilim, di ba? At hindi naman maulan. So tataas lang natin yung ating tali na to. At yun na, lumiwanag na bigla. Tapos sasabit na natin dito. Okay, so yun. Ah, dito naman, susunod natin na gagawin pa. Tapos kung ano-ano pang mga gamit na nandito. Tapos yun na nga, lagyan natin ng halaman at naglagay din tayo ng halaman <laughs> dito. Kasi ay gusto lang namin na may mga halaman din sa loob. At uh, yun, sabi naman pwede naman daw sa indoor itong mga halaman na to at itong mga halaman na to. At yun, uh, pinaayos, ganito yung ginawa namin. Nagsabit kami na kung ano ng mga gamit dito. Tapos naglagay din ako ng uh, lagayan ng hanger dito para kahit paano naka-organize ko, no. At syempre, tataka rin kayo bakit hindi natin nilagyan ng cabinet dito para mas maging malinis. Ang problema lang, yung tubig kasi dito hanggang alas singko lang ng hapon. At uh, pagdating ng gabi, wala ng tubig. So kailangan natin ng drum para sa imbakan, tapos ng mga timba para may mapapag-imbakan tayo. So time to time nababasa din kasi dito. At yun na nga, uh, para sa akin parang hindi ko alam kung, kung pwede siyang gawan ng uh, tawag dito ng cabinet, kasi gusto ko may tago din itong drum sa loob para hindi na ilabas pa doon, makaano ng espasyo pa. So pagka dyan na, so nalis na yung espasyo kahit pa paano, uh, may espasyo tayo sa labas ng uh, lugar nitong uh, kitchen natin. Tapos dito, makikita nyo naman <laughs> ginawa ko dito. Medyo rough pa, medyo marami pang gagawin talaga. At uh, Nag-ano ko ng parang bakal sa cur-, curtain rod ko. Lagyan tapos pinatong ko yung mga ano natin. Eh, hindi ko alam, parang hindi ako naka-prepared na lagyan ng, ah, ng cabinet itong lugar na to. Parang mas komportable ako na ganito na open lang siya. Kasi nandito rin yung tangke, no? Open lang siya, parang see-through lang. Pero ah, comment kayo kung medyo na, kung nagustuhan <laughs> ninyo. Pero ako parang gusto ko naka-prepare kasi pag nilagyan ng cabinet ng mga para dun sa mga kaldero, whatever kung ano, tapos yung tangke dun. So ewan ko kung uubra ba yun, <laughs> kung po pwede. Pero sa ngayon parang ah, yun pa lang yung, ah, yung gusto ko na gawin sa mga lagay ng mga kaldero, kung ano pa mang gamit sa pagluluto. So ayun, ah, ayun lang yung ah, ah, ginawa natin sa pabahay ng gobyerno na nakuha natin sa kanila. At kasi tayo gawin, galing din po tayo sa squatter area. Ang nangyari sa amin, nasunugan kami nung year two thousand, ah, two thousand twenty, no? Ka kaanuhan ng pandemya and then magkakaroon ng bagyo, nasunog yung lugar namin. Almost ah, seven hundred to eight hundred families kami, bali dalawang barangay na residente yung nasunog sa tabing dagat sa Bacoor, Cavite. So yun, kaya kami na-relocate kasi ah, hindi na kami pinabalik doon. At the same time, ah, property nga ng gobyerno at saka coastal area, eh dami nang ngayon ginagawang project. Kaya naka-avail tayo ng pabahay ng gobyerno. Okay, so yun. Ah, uh, siya nga pala, ginawa ko to bago ko gawin itong ganitong design. Ang ginawa ko, kinausap ko yung kapitbahay ko, yung katalikuran ba? Kasi talikuran yung bahay, di ho ba? Ah, kinausap ko sila na ako na lang yung magagastos ng papader niya dito kasi kalahati lang yan. At ganyan yung magiging design. Pakiusap ko lang sa kanila kung sakaling magpapaayos sila ng bahay din nila sa likod, eh wag ho nilang tatakpan yung screen, no? Pagsasaraduhan, pumayag naman ho sila. Yun yung parang agreement namin. Hindi na kami mag-share sa pader na pagpapagawa dito sa likod. And then yung pinaka-request ko na lang, wag lang tatakpan yung screen kasi mas gusto ko na open lang siyang ganyan para yun nga, may hangin papasok, may araw na papasok, at siyempre mas maliwanag, no? At yun, kasi gagawa lang tayo talaga ng lona, katulad noon, para pagka umuulan, ah, hindi papasok yung ulan dito. So, pumasok na ngayon kasi minsan umulan na wala pang lona <laughs> ito. Talagang pumasok yung ulan dito sa loob. At yun yung ginawa natin. Kaya yun, no, kita nyo, nakakatuwa din kasi parang nakyutan din ako dito sa ginawa ko na to. <laughs> Kasi ang galing. Ayan, no. Ah, di ba?
Tingin nyo, okay ba? <laughs> Ganda, no? Tapos hindi ko pa nga lang nagagawa pa yung kabila. So yun yung ginawa natin. Ah, kung medyo nagustuhan nyo yung paggawa natin sa ating clean and dirty kitchen na design, so kausapin nyo muna yung katalikuran nyo, yung kapitbahay ninyo, na ito yung magiging design mo sa bahay nyo, and then kayo na yung parang gagastos doon sa additional na pader, no? Kasi siyempre, mapapaderan na rin sa kanila doon. So, nirequest ko lang na ganun yung design ko, uh, kung pwede, kapag ka nagpaayos sila, wag tatakpan yung screen. Yun yung sinabi ko. Kaya kung medyo kursonada nyo rin yung ganitong pagkakagawa, eh, ganun yung gawin ninyo. Nasa pag-uusap ng kapitbahay ninyo. Tapos, kita nyo rin yung bubong. Pakita mo yung bubong niya, no? Nakaganyan style yan kasi may alulod yan dito eh. So, yung ulan, pagka umulan, dito tatakbo sa alulod yung ulan. So, padiretso papunta dun sa drainage na yun, no? So, pakita mo ba yung drainage yung papunta dyan. Yan. Ayan, dyan. Ganun yung ginawa. At uh, nakaganyan ang style ng bubong niyan. Diba? Kaya yung tubig, diretso, papunta dito sa, uh, sa alulod niya. So, hindi papunta dun sa, kabil, sa kabilang bahay, hindi pa ganyan yung forma. Kasi pagka pa ganyan, maano sa yung kapitbahay na may matutuluan. So, ganun yung ginawa ko. Kaya na, kung makikita niyo yung bubong natin nakaganyan, no? So, ito yung alulod, yung kaganyang forma niya. Kaya mataas talaga itong uh, uh, bubong natin. Okay, so yun. Thank you. So, ayan. So, susunod, kumpleto sa mga susunod na update ko kayo kung ano yung uh, magiging development natin sa bahay natin. Ayan, oh. So, ayan. At yun yung kabuuan na. So, makikita nyo yung kisame natin. Ah, uh, kisame rin pala. Ayaw ko din parang takpan kasi dito. Minsan, nagsasabit kami ng mga <laughs> sinampay dito. Dito kami nagsasampay kasi yung init ng araw. So, ayun na yung parang uh, makakatuyo ka agad doon sa mga sinampay natin mga damit. Kaso nga lang, siyempre, pagka nagluluto ka, magpiprito ka, mangangamoy talaga. Pero, yun nga, sinasabi ko, kung magpiprito kami, sinisigurado namin na tuyo na yung mga damit <laughs> namin na sinampay. So, ayan, sana nagustuhan ho ninyo yung ating uh, ginawa natin sa bahay ng gobyerno, sa pabahay ng gobyerno. At ayun, ito na yung sala namin. So, ayan. At ayan.
So nilagyan ko rin pala ng parang ano diyan para yung hangin nag ano, umiikot, nag uh, nag-flow float ika nga, <laughs> nagtatagos-tagusan. Okay. Ah, halaman din tayo na inano natin sa ating uh, pinakaberanda. So ayun, mga halaman natin. So yun, yung pinto rin nga pala, ginawa ko din, sliding door din to. So tinanggal ko siya, <laughs> makikita nyo yung mga pinagkakabilan, hindi ko pa natatanggal. Kasi hindi ako ganun ka-expert nag ano, uh, mag-cutting-cutting. So, uh, ginawa ko siyang sliding para hindi nga naman na makaka ano pa ng espasyo pagka binuksan niyo yung pinto, papaling mo pa papunta rito, so kakain pa siya. So pagka sliding kasi, oh, wala na. So mas luluwag yung bahay, diba? Para sa akin ha, <laughs> ewan ko sa inyo kung ano, pero ako kasi parang yun yung nakikita ko. Kaya ginawa kong sliding lahat para pagka binuksan man yung mga pinto, hindi nakakain pa ng espasyo para sa pagbubukas. Hindi katulad ng sliding, ganyan mo na lang siya. At ganun mo na lang, uh, sarado bukas na. Tulad dito sa gate natin. So yun yung ginawa natin. Uh, at i ito yung uh, development na ginawa ko. I-update ko kayo kung napaayos ko pa yung nang mas malinis yung kisame. So uh, utay-utay lang. <laughs> Nag-ano pa tayo ng ating budget para mas uh, mapaganda natin pa yung ating bahay. Kasi siyempre bahay na natin to, eh, pagandahin na natin. Ayun lagi kong sinasabi, bahay na natin, pagandahin na natin. Uh, paunti-unti lang, kumbaga dahan-dahan lang. Kapag ka nagkaroon ng extra na pambili ng materyales, saka natin uh, i-improve. So, okay.
Okay, so yun na yung ating house tour sa ating uh, nakuhang bahay sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At ayun na nga, uh, pinagawa ko yung bahay sa kung ano yung maging parang sa pakiramdam ko, hindi na parang, sa pakiramdam namin, eh, mas magiging komportable kami. Kaya marami kaming pinaayos na. And then yung unang-una yung kwarto, yun talaga yung inayos ko para na sa ganun, mapaluwag ko itong harapan. No? Magkaroon kami ng parang pinakasala. At the same time, siyempre, pagdating ng gabi, dito na rin kami <laughs> natutulog. So yung anak ko doon sa kwarto na gumawa tayo ng double deck na mga kahoy para sa kanilang tulugan. At yun na, uh, siyempre nagpapasalamat ako sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsishare, sa mga nagsasubscribe, sa inyo pong lahat uh, na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa